Lindy!
Pa.
Yan, nakabalik ka na pala.
Opo, sir.
Tawag dito, kamusta sa stock room?
Okay naman po.
Mainit?
Mainit lang.
Super init, nakakaloka, di ba?
<laughs>
Init ngayon. Wala tayong aircon doon, naka-electric fan lang.
Okay lang po.
Tapos, tawag dito, mamaya maglilinis tayo ng driver's room, ha?
Ah, okay po.
Kasi parang ang kalat doon, ano?
Opo, sir.
Super kalat ba?
Hindi naman masyadong makalat.
Pero maraming gamit, di ba?
Andun lahat ng gamit, sir, eh. Sa stock.
Ayusin natin mamaya at kasi yung ibang gamit doon, di ba magagarage sale tayo?
Mm po.
Para maayos natin yung ibang mga HubbyBees kasi yata nila ng apron tsaka ng mga select soy sauce.
Opo.
So magdadala tayo sa May 4 and 5, ha?
Opo, sir.
Linisin natin mamaya, ha, Lindy?
Opo.
Pagtulungan natin.
Okay po.
Thank you.
Welcome po.
Ma'am! Ma'am, wala pa akong pagkain. Kumain lang kami ni Lindy ng tinapa tsaka egg. Ano gusto mo?
No?
Tinapa tsaka egg kinain namin.
Okay lang.
Ano gusto mo?
Hindi pa naman ako gutom.
Hindi ka kakain?
Hindi pa ako gutom.
Okay. So mamaya na lang. Wala kang gustong ipaluto. Mamaya magluluto ako ng tortang talong na may giniling na baka.
Mas gusto ko yung tortang talong walang halo.
Ah, para maubos na yung baka natin kasi matagal na.
Sige.
Lagyan palaman na lang natin.
Sige. Hindi ko pa na-try yun. Sige lang.
Lalagyan ko, ha? Yung talong nandyan na meron tatlo.
Opo, sir.
Yan, tatlo yan. O, ubusin na natin lahat yan. Maliliit pala, no?
Yung tatlo.
Eh, okay na yan. Kasi tatlo lang naman tayo kakain.
Opo.
Sige. Tapos check mo na lang mamaya, ibaba mo na yung, ilabas mo na yung giniling ha, kung mayroon.
Ay. Ah, giniling.
Kung may giniling na, alam ko may beef pa, yun na lang gamitin natin ha.
Opo. Opo.
Thank you.
Opo, sir.
Man, nakakaloka. Nakulong si Lindy. <laughs> Dito. Hindi siya mabuksan. Pinapasok ko na yung napatulong na ako doon sa mga gagawa. Nasa loob.
Okay ka lang, Lins? Sino yun nasa loob?
At sa loob si Lindy. Yung kasama ni Kuya.
Ah, okay, pumasok.
Oo, ayaw sir.
Bakit? Anong nangyari nasira?
Hindi, ayoko kumagat nito. Nakakaloka. Ayan, nandiyan si Lindy. <laughs> Ayun.
Yung tanggal na.
Yan, tinanggal na. Kasi ayaw kumagat. Ano kuya, okay na?
Naku, bakit kinabahan yan si Lindy?
Sige lang. <laughs> Ayaw kumagat nung doorknob. Nakakaloka. Yan, nasira na yung aming pintuan. Lindy, kumusta ka kanina na nakulong ka sa kwarto?
Ano po?
Kumusta ka nung nakulong ka sa kwarto?
Nakatakot.
Takot ka?
Bakit ka?
<laughs>
Hindi ka naman umiyak?
<laughs> Umiyak na naman kami.
Ba't naiyak ka ngayon?
Totoo?
Ano? Sibuyas po. <laughs>
<laughs>
Kala ko naiyak si Lindy.
Hindi po.
Kaya sibuyas.
Sibuyas.
Lindy, dahil medyo busy tayo, bukas na lang tayo mag-ayos ng driver's room, ha?
Pa? Opo, bukas na lang po, sir.
Oo nga, ang dami natin gagawin. May bisita pa. May biglaan tayong bisita eh.
Opo.
<laughs> Sige.
Bukas na lang po.
Thank you. Lindy, pagkatapos mo maghugas, maglinis tayo mamaya ng ano ha? Driver's room.
Drivers room.
Ha?
Opo.
Pagkatapos mo na.
Opo, sir.
Thank you.
Tapusin ko lang po.
Hindi tapos ka na?
Tapos na po, sir.
Halika na, let's go. Punta na tayo sa baba.
Apa.
Ayusin natin yung ating mga, yung driver's room na naging guest room na.
Apa.
Let's go. Punta tayo dyan. Ang kalat yata din, hindi no. Super kalat.
Kalat.
Ay, pagtulungan natin. Mag-isa ka lang ngayon eh.
Opo.
Ayan. Let's go. Ayusin natin tong ating... Ito yung aming driver's room <laughs> na naging stock room na.
Yung po.
Grabe. Ayan, ayusin natin, Lindy. Ang kalat.
Opo, sir.
Let's go, let's go. Ayusin natin muna. Yan, ito yung aming stock room. Ah, hindi pala stock room.
<laughs> Diverse room.
<laughs> Driver's room na pala to, na parang ginawa naming stock room. Tapos, may aircon dito. Buksan natin yung aircon. Yan. Actually, hindi nagagamit yung aircon dito. Kaya, kasi pag may guest lang kami, nagagamit to. Pero ngayon, kahit may bisita kami, hindi magamit kasi sobrang kalat. Ayun ang mga ano, nilipat namin to from sa, ano dito, sa music room ni Hubby David, di ba?
Opo.
So, linisin muna natin ngayon kasi lahat nagkalat, nakakaloka, di ba? Tulong kami ni Lindy.
Opo.
Yan. Itong mga sako-sako nating mga speed, kasi favorite namin, itong mga speed sobrang babango. I-arrange natin dito para mabawasan yung mga sako sa loob ng driver. Diba, Lindy?
Opo, sir. Ang dami na kasi.
Lagay natin. Tapos, kunin mo na rin, Lindy, yung mga lala. Kung meron pa doon, ha?
Opo.
Ako mag-arrange dito, ikaw mag-arrange ng lala sa baba, ha?
Opo, sir. Opo.
Let's go. Okay na, Lindy. Pagsama-samahin mo yung magkakakulay, ha, Lindy, para magandang tingnan.
Opo, sir.
Tapos, ipagsiksikan mo mabuti para mabawasan, para magkasya, di ba?
Kasya. Opo.
Parang kulang pa tayo ng isang ganyang cabinet. Ah, cabinet ba yan? Or ano?
Ah.
Patungan. Bibili tayo. Lagyan natin dito siguro.
Opo.
Sa side na to. Bibili pa akong isa.
Opo, sir.
Yan ang best, Lindy.
<laughs> Ah, yes.
Dito na natin lagyan mga sako kahit pa paano. Tsaka dyan. Ang kalat pa, mag-aayos pa kami dito ni Lindy.
Opo, ang dami.
Pero nakapagbukas kami ng mga box at saka mga sako dyan.
Opo.
Perfect. O Lindy, ano natin, walis and tapos map natin yung room, ha?
Opo, magwalis ang Opo.
Thank you.
Opo, sir.
At ito na ang bagong itsura. O, di ba? Mas malinis kaysa nung unang sobrang kalat. At least ngayon, mas maliwalas ng very light. Okay na yan. Pwede pang i-improve, pero next time na. Pagod na kami ni Lindy. <laughs> Di ba, Lindy? Tawag. Okay na.
Opo.
Thank you, Lindy.
Welcome po, sir.